Okay, busog na busog. Oh, 3 cups rice. Tapos balimbing. So no diet, consistency lang. Sa mga nagtatanong, yan, oh, balimbing, oh. Dito lang sa ano, sa frontyard, <laughs> sa may ano, tilapia pond.
Balimbing, balimbing.
Yan, sa mga nagtatanong kung ano yung ko to work out every day since 13, tapos 45 na ako ngayon. Ang motivation ko is to better myself, to look good, to be a better Amir Carlos Agassi today than I was yesterday. Kung kailangan mo pa ng motivation, eh kulang ka sa motivation <laughs> para mag-workout. 'Di ba? Baka hindi siya para sa'yo. Kasi kung gugustuhin mo siya kahit nung bata ako, nung walang budget, pupush-ups lang ako, sit-ups. Nagka-budget, 15 pesos sa hardcore gym. Baby ko, <laughs> hirap na hirap po. Di ba? 15 pesos sa hardcore gym. Tapos hanggang sa naging endorser. And then bumili na, gumawa na ako sariling gym dito sa house. Yun. Ah.
Dad!
Ayun na.
Yan na. Yun, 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 yun.